buo pa ha may nakatulong din na mga plastic bottle kinukot ng mga bata dito sa kan sa ilog ayan din ayan ayan guys la mga asang kala mga bata nang wala nang ng kalakas sito 28 Ayaw. tanda nyo pa nalala nyo pa ib28 yan si kuya ayan Mala, talaga na wala malalahan talaga kayo Shout out sa lahat yan. Hindi, pang lang pan. Kami pala yung nandate! Pang huwag kayo lang, pa. Kami oh! kayo lang pa dyan. Lang Kami Kami Ang galing ha? <laughs> ba pala ko Ayon, sa manis, sa ayon, oh. Hindi, hindi alin sana ng mga batang ito na magka, magkaroon ng ayon, sakit ayon, sa balat Ayan, nanguha sila na naliligo na naliligo sila sabay panguha ng kalakal Ay marami na mga ipon no. Ayan, Ayan ilimga, Ano hindi magano kalakasan ng kalakal ng balat to

nila iwentalola kok laki makuha tikling tikling Lumalalim at ko, bigyan niya naman. Lumalalim yan. Hindi lumalalim pa. Hindi yan. Oh, no? Dito kasi mayroong mababaw dito. Pati. Ah. Lumalalim yan. Oh. Ay, ngayon. May bago? Bago silip. Bago, bago. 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 Doon ay, na rin ako galing sa Hernandez Compound. Ha? Doon ako galing sa Hernandez Compound. Doon ay, na, na. ako galing na, na. doon. Ma. Ang mo. may isang content ako doon. Ang alawa to. Ano yan? Aso? Pusa, Pusa yan eh. Pusa? Pusa yan. Paano dyan eh? Paano dyan? Ano mo? Maligo ka dyan sa ganyan ah.

bala kogi yano? bangka. nga. ano yun? kung ano yun? sa kayo dun mama yac. sa kayo dun alak. alak. kung ano yun? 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 yun?

Shout out lang sa ating kaibigan sa ating kalikuran. Kaibigan, sa out sa iyo At kung nagkosihan yung video nyo ito Huwag nyo kalimot like subscribe At para sa tulungan video Thank you, update kayo Bye, ingat kayo Hanggang dito na ito itong vlog Bye, ingat